Isa akong batang Tondo. Batang tambay na pasiga-siga, kinakaya-kaya ang iba ng mga mahihina at lalampa-lampa. Mas gusto ko nag-aangas at tinatakot sila kesa magtrabaho para kumita ng pera. Mas gusto ko magnakaw at makipaghabulan. Kapit sa patalim ang laban. Ito lang ang alam kong paraan. Kahirapan. Gusto ko na itong kalimutan sa paraang labag man sa aking kalooban. Basta merong pagkakakitaan. Hindi uso sa amin ang laruan. Ang gusto ko, pagkakaperahan. Tapos, pwedeng libangan. Stick to one, di uso sa amin yan. Masaya yung may pagpipilian. At mas masaya yung meron sa kaliwa at sa kanan. Katawan ko, ibibigay ko. Mapatunayan ko lang ang pag-ibig ko. Wala akong kinakatakutan kahit na sino, kahit ang Diyos. Itinakwil na ako ng magulang ko. Wala nang nagmamahal sa akin. Kung totoong may Diyos, bakit niya ako pinabayaan? Totoo ba talagang may Diyos? Diyos na mapagmahal.
Punong-puno ako ng kasalanan at wala na akong kapatawaran. Puno ako ng galit at hinanakit. Namuhay ako sa kadiliman, nanatili sa kawalan. Mapapatawad pa ba ako ng Diyos? May lugar pa ba ako sa puso niya? Tatanggapin niya pa rin kaya ako? May pag-asa pa ba? Mararamdaman ko pa ba siya? May pakialam pa ba siya sa akin? Totoo kaya siya? May totoo pa bang pagmamahal sa akin?
Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala.
Ako, kami, ang mga batang tondo, ang mga batang binago ni Kristo.
Higit pa sa salamat sa sukdulang biyaya mo.